kahulugan ng noodles sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa noodles ay sumisimbolo sa isang panahon ng kasaganahan na malapit nang dumating. Ginagawa nitong handa kang makakuha ng mga resulta mula sa iyong pinaghirapan. Maraming tao ang nag-iisip na ang noodles sa panaginip ay may magandang kahulugan. Ang bawat imahe sa isang panaginip ay may iba't ibang tanda. Ang mga noodles sa panaginip ay may dalang simbolo ng hamon at kailangan mong samantalahin ng mga ito upang patuloy na lumaki. Makakatulong ito kung nakatuon ka rin na makuha ang gusto mo. May magandang senyales din ang mga pagkain ng noodles. Para sa kadahilan ng ito, malapit ka ng mabuhay ng isang sandali ng kaligayahan. Ang kahulugan ng noodles sa mga panaginip ay magkakaiba at kailangan mong tuklasin ang mga ito. Narito ang ilang posibleng interpretasyon ng panaginip tungkol sa noodles kasama ang ilang mahahalagang punto. Una, ang noodles ay maaring sumagisag sa flexibility. Sa maraming kultura, ang noodles ay kumakatawan sa flexibility at adaptability. Ang panaginip tungkol sa noodles ay maaaring magpahiwatig na dapat kang maging mas flexible sa paglapit sa isang sitwasyon. Pangalawa, ang noodles ay kumakatawan sa pagiging simple. Ang noodles ay madalas na itinuturing na simple at madaling ihanda na pagkain. Ang panaginip tungkol sa noodles ay maaaring magmungkahi na ikaw ay naghahanap ng pagiging simple at kadalian sa iyong buhay. Pangatlo, ang noodles ay maaaring magpahiwatig ng pagkakaisa. Sa ilang kultura, ang noodles ay sumisimbolo sa pagkakaisa at pagkakaisa. Ang panaginip tungkol sa noodles ay maaaring magpahiwatig ng pagnanais na maging mas konektado sa iba. Pang-apat, ang overcooked noodles at paghihirap. Ang overcooked noodles ay maaaring nakakalito at mahirap kainin. Ang panaginip tungkol sa hindi magandang luto ng noodles ay maaring magpahiwatig na nahaharap ka sa mga problema o hamon na mahirap lagpasan. At ang panglima, ang pagkain ng noodles ay maaring magpahiwatig ng kaginhawaan. Ang noodles ay madalas na itinuturing na isang comfort food. Ang panaginip tungkol sa pagkain ng noodles ay maaring magmungkahi na ikaw ay naghahanap ng ginhawa o emosyonal na pagpapakain. Tandaan na ang mga panaginip ay lubos na personal kaya magtiwala sa iyong instinct at intuition upang maunawaan ang kahulugan nito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng noodles. Sa pangkalahatan, ang noodles ay kumakatawan sa mga simpleng kasiyahan at kaginhawaan. Ngunit ang uri ng noodles at kung paano mo ito kinakain ay maaari magdagdag ng karagdagang kahulugan sa panaginip. Halimbawa, ang pagkain ng ramen noodles na may mga chopstick ay sumisimbolo sa pagnanais na kumonekta sa ibang kultura habang ang pagkain ng spaghetti na may tinidor ay maaaring kumakatawan sa pangangailangan para sa kontrol at kaayusan sa buhay ng isang tao na naginip kang kumain ng noodles, ito ay nagpapakita na ikaw ay nasa rurok ng kaluwalhatian. Sa ngayon, maaari ka makaramdam ng pag-asa at masaya na gumawa ka ng pagbabago sa isang magandang direksyon. Ang mga hakbang sa tamang direksyon ay nangangailangan ng sakripisyo at ngayon tinatamasa mo ang mga gantimpala ng iyong mga regalo. Oras na para tamasahin ang lahat ng mga paglalakbay na pinagdaanan mo sa pamamagitan ng pagsulit sa bawat karanasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pansit sa sahig. Ang mga panaginip tungkol sa noodles sa sahig ay nagpapahiwatig na nakaramdam ka ng labis o di organisado sa iyong paggising. Ang noodles ay kumakatawan sa isang gulo na kailangan mong linisin o isang bagay na hindi mo lubos na maunawaan o maunawaan. Gayun din, ang mga panaginip na ito ay nagpapahiwatig na sa tingin mo ay aksaya o pabaya sa ilang aspeto ng iyong buhay. Kapag nanaginip ka tungkol sa noodles sa sahig, kailangan mong maging mas layunin sa paggawa ng mga desisyon. Matutukoy nito ang aksyon na iyong gagawin. Panahon na upang simulan ang pagtatakda ng iyong paghatol at pag-iisip tungkol sa iyong paglipat wag hayaan maimpluwensyahan ka ng ibang tao at magdulot ng pangkalahatang kawalang kasiyahan kahulugan ng panaginip tungkol sa sopas na noodles kapag nanaginip ka ng sopas na noodles hindi ka nasisiyahan sa iyong kasalukuyang buhay sa makatuwid kailangan mong baguhin kaagad ang ilang mga bagay upang makapagambag ka sa iyong pag-unlad habang sinusubukan mong pagbutihin, maaari ka makaramdam ng pagkawala sa daan. Para sa kadahilan ng ito, kailangan mong makahanap ng isang paraan upang manatiling energized. Kailangan mong humingi ng suporta mula sa mga taong malapit sa iyo dahil maaari nilang ibigay sa iyo ang karagdagang push na kailangan mo. Gayunpaman, ang panaginip ng sopas na noodles ay potensyal na sumasagisag sa kaginhawaan, pagpapakain at kasiyahan. Ito ay kumakatawan sa isang pangangailangan para sa pagiging simple at isang pagnanais para sa isang mapayapa, walang stress na buhay. Samantalang ang panaginip ay maaring sumasalamin sa iyong kasalukuyang jeta o isang labis na pananabik para sa isang partikular na uri ng pagkain. Nakahulugan ng panaginip tungkol sa chicken noodles. Ang mga chicken noodles sa isang sa isang panaginip ay sumisimbolo na haharapin mo ang isang panloob na salungatan. Ito ay dahil hindi ka sapat na maingat sa pagtukoy ng iyong aktwal na mga prioridad. Ang isang problema na masyadong pinalaki ay magkakaroon ng masamang epekto. Panahon na upang simula ng pag-aayos sa lumalalang sitwasyong ito at hanapin ang pinakamahusay na solusyon bago ito lumala. Maaring kailanganin mo ang tulong upang labanan ang mapanirang epektong ito. Sa kabilang banda, ang sopas ng manok ay sumisimbolo sa pagpapagaling at pagpapanumbalik. At ang mga noodles ay maaring kumatawan sa kakayahang umangkop at kakayahang umangkop. Kaya naman kung ikaw ay nanaginip ng chicken noodles, ito ay nagpapakita na ikaw ay naghahanap ng kaginawaan at kabuhayan sa iyong pagkising o kailangan mong maging mas flexible at adaptable sa iyong diskarte sa isang partikular na sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa noodles at keso. Kapag nanaginip ka ng noodles at keso, nasa paglalakbay ka upang magpatuloy sa paggawa ng mga positibong pagbabago. Hindi ka nito hahadlangan na itaas ang iyong pag-asa at matupad ang iyong mga pangarap. Tandaan na mayroon kang mga mapagkukunan upang harapin ang iba't ibang kahirapan. Ang noodles at keso ay nagpapahiwatig ng kaginhawaan na maaring magmungkahi sa iyo na maghanap ng katatagan sa iyong buhay. Ito ay kumakatawan sa isang pagnanais para sa indulohensya o isang pangangailangan na taratuhin ang iyong sarili. Bilang karagdagan, ang panaginip na ito ay sumasalamin sa iyong kasalukuyang mga pagpipilian sa pagjeta o cravings. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pritong noodles. Sa pangkalahatan, ang noodles ay sumisimbolo na mahabang buhay, kaligayahan at kasaganahan. Kaya ang panaginip ng pritong noodles ay kumakatawan sa isang pagnanais para sa kasaganahan at tagumpay. gayon din, sumisimbolo ito ng pangangailangan para sa kaginhawaan at pagpapakain. Lalo na kung ang nananaginip ay dumaranas na isang mahirap na oras kapag nanaginip ka tungkol sa plitong noodles, ito ay nagpapakita na kailangan mong bigyan pansin ang iyong mga pangangailangan at isang tabi ang emosyonal na kaguluhan. Panahon na upang piliin kung ano ang mahalaga. Ang piniritong noodles ay nagdadala ng mensahe na kailangan mong isaalang-alang at gumawa ng mga kaugnay na pagbabago upang magsimulang mamuhay ng tapat at makapagsalita ng maayos. Nakahulugan ng panaginip tungkol sa noodles at espageti. Kapag nanaginip ka tungkol sa noodles at espageti, nangangahulugan ito na darating ang panahon ng kasaganahan, ang panahon ng kaguluhan ay magtatapos at ikaw ay mananalo. Ang balitang ito ay magbibigay ng pinakamahusay na landas para sa isang sandali na puno ng mga bagong pagkakataon. Sa ngayon, maaaring gusto mong magtatapos magtakda ng layunin dahil magkakaroon ka ng pagkakataong tumahak sa isang bagong landas. Ito ay magdadala sa iyo ng higit pang material at espiritual na kayamanan.